Good morning mga kaparmers. For today's video mga kaparmers, may pupuntahan tayo. May lakad tayo mga kaparmers. Pupunta tayo sa bundok. Dahil may nakita tayong post sa ating isang kaibigan na idol kaparmers na nang alok sa kanyang uh, tira na punla ng mga kaparmers sa nasiling atsal. So yan, nag-comment tayo na kung pwede bibili tayo mga kaparmers dahil may natira tayong or may bakante tayo dyan na hindi na taniman ng mais, hindi nagkasya yung buto ng mais natin. So yan, na uh, bakante. So napag-isipan ko mga kaparmers na tan- itatanim yun. So yun, at uh, swerte tayo dahil parang tayo ang napili na mabigyan na punla na yun mga kaparmers, no? At kahit na medyo malayo, ah uh, puntahan natin mga kaparmers dahil sayang, di ba? Uh, makalibre tayo dahil uh, tayo ang napili sa isang idol kaparmer natin na ubod ng kagwapuhan. At dahil dyan mga kaparmers, idol na idol natin yan. Lalo na napakagaling din yan mag-farming mga kaparmers. At pagkakataon, at pagkakataon natin to na makapunta tayo sa area niya, makapasyal tayo sa kanyang sakahan. Kaya samahan niyo ako mga kaparmers. Papunta tayo ng bundok. Let's go! Ito pala ang Grand Mall namin dito sa amin mga kaparmers, Grand Mall Balamban. Dahil malayo-layo talaga ang biyahe natin mga kaparmers, check muna natin sa mekaniko yung motor natin. At andito tayo sa shop ni Boss Idol Christopher Pador. Shout out boss.
May buntag.
Ayan o, mag-purchase oil tayo mga kaparmers at i-check natin yung motor natin.
Ha?
Okay, fast forward tayo mga kaparmers. At nandito na tayo sa daan sa papuntang Liro mga kaparmers. Ito ang daan na hindi natin talaga kabisado at hindi pa natin nadaanan kahit isang bisis, ngayon pa lang talaga. Yan, kailangan mag hinay-hinay tayo dito mga kaparmers. At siguro magtanong-tanong tayo kung
Asa yung umaan ng Jomar, boss? Ha? Layo kayo? Asa na dapita? Ha? Kato kalo kato kay binahana?
Ah, kana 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 nay murag manggas to nga. Layo ada isa. Akin ang kasagingan na agi.
Dugay na nga to. Makaabot dito sa manggahan, ako kakakpak. Dito, kaya lang.
Ah. Salamat kayo sa. Yaring padas pan kay ako na pati mo sa tao. Salamat kayo.
Let's go mga ka-farmers. At sabi ni Bro Choy and Scopans kanina at bilin niya kapag dumating na tayo sa may gate, tuloy lang tayo mga ka-farmers, no? Papuntang pababa or mulusad tayo mga idol. Dito na, ito na talaga ang sabi niya. Oh, hirap ng daan mga idol ka-farmers. Kaya-kaya na natin to. My God, ang tarik ng pababa mga idol, ang hirap ng daan. Ako, mapasubo tayo mga idol. Ika muna. At balik kaya tayo mga ka-farmers, parang hindi natin takain, ano, bulol tayo dito mga ka-farmers, parang hindi ko kaya to, ang daan na to. Ang hirap kasi mga ka-farmers, yung gulong natin ay motard, hindi ito pang trail. My God, ang hirap. Whew. Balik tayo mga idol, pero parang hindi na natin kaya magbalik mga idol ka-farmers. Siguro open na natin tong kamera natin, baka matumba pa tayo at maano yung cellphone natin, sayang naman. Parang napakatarik talaga mga ka-farmers, oh. Ang hirap ng daan. Okay lang to sa mga sanay dito mga ka-farmers or yung sanay sa trail. Pero tayo, wala tayong ano dito mga ka-farmers, no? Wala tayong experience dito, pero na, ito, andito na tayo mga idol, pasubo tayo. Kaya gugugo na lang tayo dito mga ka-farmers, pero kailangan nating i-off tong kamera. Okay, andito na tayo mga idol ka-farmers, oh. Dito na tayo, hanggang dito lang tayo. Yung motor ni bro, tingnan nyo yung daan mga ka-farmers, oh. Ang hirap, ang liit.
Di na gid mada, dili na jud pakaya sa motor diri mga ka-farmers oh. Sobra na jud ni kalisod. Tikangkang na kita diri. Sud na kayong daan. Tungas pa ta dito mga idol. Tapos may kalubinhan. Murag di maklaro diri.
Mao na siguro ni ang sapa sa liro mga idol ka-farmers. Iwan ko. Ang naay mga kaila nato dire or mga followers natin na suwito, uh, suwito nato dire. Mao na ba ni ang sapa sa kuan liro mga idol ka-farmers? Ambot lang og mao na ba ni, pero wala ko kasuwito dire jud, murag kuyawan na gyud ko dire dapita mga idol. Pero wa tay mahimo kay naa ta. Go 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 na lang kita ni mga idol, padayon lang kita.
Ah, nanatay sa nanata diri sa sapa mga idol ka-farmers oh. Masarap maligo pero wag na muna. <laughs> Yan oh. Kakatakot dito mga idol ka-farmers. Ang tahimik ng lugar, walang mga tao, walang nag na walang naninirahan. Ah, andito sa bandang unahan mga idol, may naninirahan pala. Yun oh. Linaw ng tubig mga idol ka-farmers. Sarap magtampisaw dito mga idol. Okay, magtanong tayo dito mga idol ka-farmers sa mga tao yan oh, sa may tulay. Tanong tayo kung saan tayo liliko or dadaan sa papuntang sakahan. Okay, dito ta dito pala dadaan mga ka-farmers, dito tayo dadaan. Kailangan natin tumawid dito sa sapa at aakyat doon sa bundok mga idol ka-farmers. Yan, natatakot na ako dito konti mga idol, pero wala na tayong magawa, andito na tayo. Kaya para sa luyong sili at sal.
Nanani tanom luya ano? Ha? Aw dili ni luya. Ah. Shout out mga idol ka-farmers oh. Ah, itong mga idol ka-farmers diri. Largo ra ni nga atong dana. De.
Oh, kanang adto kanang kanang nailuyaan diya nya. Bisan ko na basbas. Subay na nato nay kardabahan diya.
Labang ko ng kardabahan ngadto babaw.
Oh, ato na ray daan ana ngadto na.
Ah. Salamat ha.
Oh.
So, mga ka-farmers, ma medyo malayo-layo pa yung lalakbayin natin. Andun pa daw sa pinaka gitna ng bundok mga ka-farmers. Ah, akyat tayo dito. Medyo ngak na ako mga ka-farmers. Idol ka-farmer. Si Bro Chuyan Scopans. Tiis lang. Layo. Di. Sa daan yung pinag alahalahan ko mga ka-farmers. Ang hirap. Yan o. Luyahan. Mga ka-farmers. Luya yan. Ginger. Relax muna tayo saglit mga ka-farmers. Yun mga ka-farmers. Napadaan tayo ng isang kamatisan. Yun oh. Wow. Dami bunga. Yun.
Wow. Daming mga mga ka-farmers. Picture tayo dito. Yan, may nadaanan tayong isang ka-farmer natin mga ka-farmers. Nag-spray ng herbicide sa kanyang silihan. Yan, no, shout out, shout out. Dodong. Hi. <laughs> Parang pagod si Dodong ah. Ayan.
Gikan sa eskwelahan.
<laughs> Kapoy ka dong. Agi ko dong dong. Ganyan ang kalayo ang sakahan ng bro ko mga ka-farmers. Super layo. Tingnan nyo dito. Pero puntahan pa rin natin para mapasyal natin mga ka-farmers. Ha. Kapag umulan talaga mga ka-farmers, sobrang dulas na daan na to mga ka-farmers. Madulas to. Yan. Kakatakot ito eh. Mga idol. Malayo na. Akit pa tayo. May talungan dito na iniwanan oh. Baka sa kanya na to. Ito. May sitaw. Ha. Yan ang sitaw nila dito. May sitaw na una-una sa atin. Yung sa atin kasi ano, maliit pa. Akit naman pa tayo po sa taas mga idol. Para ma yung layo mga idol. Salamat. Ito pala, um, uh, sakahan na to ni Bro Jomar mga ka-farmers. Pero ayan si boss, may kasama tayo papunta doon sa paakyat. Shout out boss. Singan boss.
Junjun.
Ha?
Junjun.
Junjun, ayan. Ano, kamagkabro kami ni Jomar, taga Balamban.
No.
Nangka. May kuan man gud.
Kana kasi kan?
May sili man gud siya nga sobra nga luyong kuno.
Oh, hatal.
Atsal.
Oh.
So yan ako pangayo mo saril ba dito?
Hmm.
Ayan.
Daghan to sobra eh.
Oo. Ako pangayon mo ni ari ko. <laughs>
Huwa may kuning ubra gani ko gapon sa pate tagbo.
Ah. Oo. Ay salamat may nakadumdum jud ko. Padadon ta ko diya radyo niya, limtan man wa ko'y radyo.
So layuan niya umahan niya ay.
Layo eh. Pero
Inani tagpila ang suhol ri karga. Asa man ni ada ay hang baligyon?
ato ato to parking ng motor. Di ta dito.
Ato dito.
singko kilo.
Layo aday no?
Hmm, diri babaw. Ato ko ko na. Sige.
Asa babaw?
Sige babaw.
O napagi ana di laing agianan dito.
Ah.
Aw atos may inad. Aw sa man?
Ato na inadi na.
Sus layo ah.
Kuna di ka nang kanag kuan.
Oh, tapos nang kanag uma. Okay mga idol, kaparmers. Napuntahan na natin ang sakahan ni Bro Jomar Chupa, ha, Bro Choyen Scopanso. Dito na tayo sa kanyang talungan, silihan. Ganyan ang diskarte ni bro natin mga kaparmers. Yan. Oh, ang laki ng mga talong niya. Oh. Harvest sa, kapag mag-harvest ka sa talong, may sili rin. Diba? Ayos.
Namupo sa hawi ni karon.
Ha?
Oh, namupo. Oy, ito na bigyan nga to no.
Huwa ko kabantay.
Kung mabigyan ko.
Tara dek, tara dek ka dia. Undang, undang na. Kay perti nagluya. <laughs> Ha? Saag nga nagugol ko. Naaman diri mo ngan, kuan man diri mo ngan. Lagi daw. Are lagi.
Hanay.
Basta mga gwapo, mga Robin Hood.
Mga Robin Hood ba?
<laughs> Patak na sa Google. <laughs> Ang laki ng farm ng bro natin mga ka-farmers. Oh. Hi, salamat na dumating na tayo dito mga idol. Layo oh. Doon lang, and, andun yung motor natin. Doon sa kabilang bundok. Kaya nilakad natin uh, pa, ano, papunta dito. At yun, nag-spray si Bro Choyan Scopans. Shout out! <laughs> Ang ganda ng pananim niya mga idol. Yan ang diskarte niya talaga. May sili sa gilid, talong sa gitna or sa bandang itaas. Yan. Oh. Di ba ayos? Nakapasyalan na natin. Puntahan nga natin. Dahil yung tinapay niya na order niya, oh. Galing pa to sa Balamban. <laughs>
May abot di patungan. Oh, dato kiski dat.
Hindi kayo.
Ayo. Darapan bro.
Ha?
Ay, shout out. Akong idol nga ka-farmers si Bro Chuyans Kopans.
Grabe bro. Kuya.
Nakasuroy na kita siya ang uma.
Laay ka nga rin bro.
Di pa lang gid sa luyong nga malibre ko.
Mau, mau.
<laughs>
Salamat ka.
Ah, mo ni ni imong ko.
Ah, wala nga bro, kariga.
Sabi, ang sakahan niya mga ka-farmers, oh.
Timing ah.
Ganyan ang style talaga niya, ang ganda rin. Ah, siyempre picture muna tayo mga idol. Thank you sa panonood ha. Update tayo mamaya.